Hello mga chong, um, good evening and time check, one thirty-five A M na. At ayun nga, uh, siguro start na natin mag-vlog since another day na naman ito. Medyo nagkaroon kami ng major problem dito. Kaya nga nasabi ko dun sa unang vlog, I don't know if na-mention ko siya sa first vlog, na gagawa kami ng research. Major problem is, biglang nag-shutdown ang laptop. And di din namin alam kung na-save lahat ng mga ginawa namin simula kahapon ng hapon. Yan, which is kanina na hapon. Ayan, hindi pa kami natutulog. Hindi ko alam kung anong gagawin. Hindi ko alam kung matatawa ba ako, may stress ba ako. Basta kinuha ko na lang itong cellphone ko. Mag-vlog na lang tayo. Simulan na natin yung vlog. And, ayun, eto na. Ayan mga chong, you're ninety-eight percent there. Please keep your computer on. Ayan. So ganito kasi nangyari mga chong. Di ba nagtatype kami? Nagtatype kami dyan sa, ano, sa Word yun. Naglalagay kami ng mga research parts sa Word. Tapos, biglang nagpakita to. Yan. So, hindi namin alam kung ano nangyari. So, pinicturan ko siya. Pinicturan ko, sinend ko doon sa ChatGPT. Yan, ina, uh, in-upload ko yung photo doon sa ChatGPT. Tinanong ko what happened and how, paano to, paano to i-fix. And sabi doon is, it's either nag-fail yung sa, um, sa motherboard, ano yan, sa G P U, G P U, something like that. At ayun na nga, nag-open na siya mga chong. So, tingnan natin kung um, nabura ba or hindi ang file na ginagawa namin. Stress ka na? Anong gusto mo?
Shawarma. Santiago.
Shawar <laughs> shawarma sa Santiago. Andito tayo sa Nueva Vizcaya.
A few minutes later.
Mga chong, nag-open na yung ating laptop and wala yung Word. So, tatry kong i-open ulit yung Word.
twelve seconds later.
Na-save yung file. So, ang saya. Ang saya, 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 saya. Ano? <laughs> Ay! So, ayan mga chong, uh, kailangan ko na muna tumu- tumulog. Chong, kailangan na namin matulog at uh, anong oras na rin? two forty-seven A M na rin. Uh, maaga pa kaming gigising kasi may practice pa kami ng cheer dance. Malapit na kasi yung intrams namin. Actually, sa Wednesday na yung intrams namin. So, kailangan namin ng matindihang practice kasi hindi pa tapos yung cheer dance na ginagawa namin. Ayan. So, maaga kami gigising. At, ayun, may practice. Ano ba? Paulit-ulit?
So ayan mga chong, matutulog na tayo. Good night. And huwag kalimutan mag-subscribe. Paalala lang. Ayan. So, baka hindi ka pa nakapag-subscribe eh. Ayan. So matutulog na tayo in three, two, one, go!
A few moments later.
Mga chong, tapos na tayo maligo. Nakabihis na rin tayo. So let's go! At samahan niyo kami. Monday pa lang ngayon mga chong, so kukunin natin yung ating basura at ilalabas natin para makuha na. Ang bigat mga chong. Diyan na natin lalagay. Look niyo ang view dito mga chong. Mga chong, maganda yung view dito. Maganda magpalipad ng drone dito, kaso nga lang mga chong, wala tayong drone.
Diba,
Hi guys! Welcome to the vlog! Magandang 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 umaga sa inyong lahat.
Uy! Uy!
Paano daw, paano daw mag-smash daw dun sa may ano, sa may badminton?
Uy! <laughs> Isa pa! Isa pa! Isa pa!
Paano daw, paano daw mag-spike daw sa may volleyball?
Uy! <laughs>
Six and a half hours later.
Oo nga, subscribe ka kayo.
Ayo pa lang, kitik ang smile niya dun eh. <laughs>
Naka-subscribe na ako. Kaka-start ko pa lang.
Para expose tayo.
<laughs> Balikan na na lang pag ano, pag sikat na. <laughs> Uh, andi dito ako sa vlog nito nun eh. Yes ma'am, yes ma'am. Yes ma'am. Ang hirap maging estudyante mga chong. Pero kapag ano na, pag mag-graduate ka na, mamimiss mo rin lahat ng buhay ng estudyante. Simula yung mga nakasanayan mo noon, noon pa, nung kinder ka pa. Simula ng kinder, pumasok ka hanggang ngayon. Mababago yan lahat pagkatapos mong gumraduate. Kasi imbes na school na yung papasukan mo, trabaho na. Wala nang intrams, intrams. Magiging memories na lang to. Mahirap maging estudyante pero iba pa rin naman yung feeling, yung experience. Uwian na mga chong! Inabot na kami ng gabi kasi super rush talaga. Hindi pa tapos pero matatapos din. Pansamantala lang to, pansamantalang stress, pansamantalang challenges. Pero after neto, after natin ma-receive ang result, lahat magiging masaya, lahat magiging okay, lahat magiging magandang experiences.
A few moments later.
Isang Mountain Dew nga po, yung nakabote po.
Magkano pa? twenty-five.
Ay, kadamot-damot mo naman.
At ayun na nga, nag-open na mga chong. <laughs> Sara mo na yun. Ikaw na magsara. Ayan, napakabait talaga ng girlfriend ko mga chong. Kasi pinagbubuksan niya ako at pinagsasarahan niya ako ng gate.
Hindi na ako nakikita.
Diba? Ay no, kitang-kita ko. Ayun, oh. Ayan, may liwanag na. Bumili ka. Bumili ka, <laughs> bumili kami ng ice, pampalamig ng ulo. Kasi uminit ang ulo ko kanina sa aming practice. Yan.
Ako rin.
Pero, ayun.
Ikaw magluto ah.
Ah, ah, anong lulutuin?
Ang susi ay.
Dito, dito, para may ilaw.
Ano yun? Bag raid, guys.
Bag raid.
One, two, three.
One. Bag raid siya. Oh. Allah. Three. Iba talaga yung pagpagod na pagod ka tapos uminom ka ng soft drinks. Grabe sa pakiramdam.
Tapos may ganto ka pa.
Ang... Ayan no, tapos may mga pagkain ka pa. Ay, promises.
Magkakaibang ano pa, flavor pa. Ayos pa.
Kakaibang flavor pa. Grabe naman ang pambawi sa stress, di ba? Sarap sa pakiramdam, promises. Although, hindi maganda yung sumusobra, pero dapat control lang yan. Kontrolin lang natin. Huwag natin sobrahan. Kaya kami, um, bumili kami ng isang soft drinks tapos naghahati na kami dito. Kasi ayaw namin yung sobra. Kasi babawi pa namin sa tubig. Kaya kami bumili ng ice. Iba pa rin ang buhay ng tubig-tubig. Yan. Mas ma-healthy, less stress, less worries. At andito lang kami mga chong!
Hi po.
Hello mga chong!
Hi po.
Hi! Tayo ka sa isa kay Daddy Pipo. Hi Chong! Tingin ka. Tingin ka.
Daddy Chong.
Hello mga chong! <laughs> Ayan na si tita. Wino-watch niya lang yung kanyang mga pamangkin na ba to? Kapatid.
Kapatid.
Kapatid niya, hindi pala siya tita. Si ate pala siya. Oh, hi ate. Mm, busy pa ako. Di ba? Oh, yung cute niya. Oh, oh my God. Lalo, lalo, tumambling. Oh, hi. Ala, pumunta siya. Lapit. Sige, lapit ka. Say hi. Say hi sa kanila, Chong. Hi ka sa ating mga chong. Ay.
Ito.
Ito na sa akin. Ano, ano, ano.
Uy, akin na rito. Nai-stress na tong batang to. Oh.
Nakakakiliti! Magbabay na kayo sa babay. Ayun. <laughs> Lutang akin.
A few minutes later.
<laughs> Hmm. Subscribe now, sabi niya. Hmm. Mag-subscribe na kayo mga chong. Hmm. Ayaw niyo pa mag-subscribe? Mag-subscribe na kayo. Isa pa nga. Isa pa. Sabihin mo sa kanila. Isa pa. Mm, mag-subscribe na kasi. Isa pa. Ano pa? Ano pa? I-like nyo ang video na ito at sige, ita-translate ko.
Huwag magkalimutang, huwag kalimutang mag-comment at i-share nyo sa inyong mga friends. Say bye-bye for now.
Yung ganito.
Mm, ayan na, nagbabay na siya. Nagbabay na siya mga chong, magluto na tayo.
A few moments later.
Anong ano?
Anong ano?
Anong thoughts mo kapag ano? Dun sa sa mga tinatamad mag-aral. Anong masasabi mo sa mga tinatamad mag-aral?
Mag-a-advise ako, tinatamad rin naman ako.
<laughs> Magandang mag-aral actually, di ba? Kasi doon tayo natututo. Una doon tayo natututo. Nakakapag-socialize tayo, nagkakaroon tayo ng mga bagong kaibigan. Tapos, ayun nga, nakaka-experience tayo ng mga bagay na hindi natin na-experience sa outside the school, di ba? So, parang pagka-graduate mo, may mababalikan kang alaala, di ba? May mga maganda kang memories. Although nakakasad lang yung part na talaga na nakakalungkot isipin na yung mga nakasanayan mo simula nung bata ka, simula ng pagpasok mo ng kindergarten, hanggang sa mag fourth year ka, hanggang sa gumraduate ka, is mababago na lahat. Imagine, simula nung bata ka, pumapasok ka, tapos pagtungtong mo ng ano, college, kolehiyo, tapos mag-graduate ka, biglang mababago na lahat. Gigising ka sa umaga, pero hindi na school ang papasukan mo. Trabaho na ang papasukan mo. Diba?
A few minutes later.
So, kailangan ko nang matulog at kailangan ko nang tapusin ang ikalawang yugto. So, isang paalala lamang bago natin tapusin ang ating ikalawang yugto. Kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. Eto na, eto na, eto na, eto na. Bago natin tapusin ang ating ikalawang yugto, isang mahalagang paalala, mag-aral ng mabuti upang ang bumuhay ay bumuhay. Ano? Mag-aral ng mabuti dahil ito ay isang magiging alaala na lamang balang araw at ito ay magiging isang alaala na lamang balang araw. <laughs> Mag-aral ng mabuti. Wala pa tayong outro mga chong, so hanggang dito na lang muna. Paalam!